Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw ay maligaya ka kapag natutupad mo ang kahilingan ng mga minamahal mo. Pero ang senyales sa iyo ay iwasan muna sa mga darating na araw ang mabilis na pagbibigay dahil baka masuong ka sa mga hindi inaasahang gastusin, at ngayong araw, bawal muna sa iyo ang pumirma at umayon sa kausap para makaiwas ka sa mga mapanggamit na tao, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, dapat kang maging mas masinop dahil may naiipong swerte ang hawak na pera, na magbibigay sa iyo ng swerte sa pagkakaperahan. Sa iyong trabaho, napakahalaga na maging masinsin at maingat sa mga mahahalagang gawain. Ang bawat detalye ay may malaking papel sa pagkamit ng tagumpay, kaya't huwag magmadali o magpabeya. Ito ang tamang panahon upang gamitin ang iyong kaalaman at kasanayan para mas mapabuti ang resulta ng iyong mga ginagawa. Manatiling bukas ang iyong isipan sa mga bagong ideya at payo mula sa mga kasamahan dahil ito'y makakatulong sa iyo sa pagtahak ng mas matagumpay na landas sa iyong propesyon. Tandaan, ang disiplina at pagiging mapanuri ay susi sa pagkakaroon ng mas matatag at maunlad na karera. Upang maakit ang swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white at aura ng hindi basta magpapatalo pa nasa katwiran. Tandaan ang mga numerong number 10, number 25, at number 7 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang ang swerte ay dumaloy patungo sa iyong direksyon.